Ang matalinong pagkawala ay mas malupit kaysa sa anumang pagtatalo. Ang katahimikan, kapag ginamit bilang sagot, ay maaaring magdulot ng matinding sakit. Kapag ang isang taong mahalaga sa iyo ay nagdesisyong huwag magsalita, ang sakit ay lumalampas sa mga salitang nasabi o hindi nasabi. Ito ay isang anyo ng kawalang-galang na umuukilkil sa iyong isipan, nagpaparamdam ng pag-aalinlangan at kawalan ng kapanatagan. Napapansin mo na ang kakulangan ng tugon ay hindi lang simpleng pagtigil sa usapan. Ito ay isang malinaw na palatandaan na may mali. Ang katahimikang ito ay maaaring magpabigat sa iyo, na tila may isang di nakikitang pabigat na inilalagay sa iyong mga balikat. Ikaw ay nagiging balisa, tinatanong kung ano ang nangyari, kung may nasabi o nagawa kang mali. Ang isipan ay nagsisimula ng magbuo ng mga senaryo, bawat isa ay mas mapanira kaysa sa nauna. Ang ganitong pag-ugali ay madalas nagpapakita ng higit pa tungkol sa kabilang tao kaysa sa iyo. Hindi ikaw ang problema, ang kanyang pagkawala ay isang salamin ng kanyang kawalan ng kakayahan na harapin ang mga suliranin. Ang nakataya ay ang kakulangan ng paggalang sa iyong mga damdamin. Kapag piniling balewalain ka ng isang tao, siya ay, sa katunayan, nagsasabing hindi mahalaga ang iyong mga damdamin. Ito ay isang makapangyarihan at, sa parehong oras, masakit na mensahe. Ang pagkawala ay hindi lamang pagkawala. Ito ay isang sinadyang pagpili na maaaring magdulot ng higit pang sugat kaysa sa isang mainit na pagtatalo. Maaaring maipahayag ang galit, ngunit ang katahimikan ay isang uri ng kontrol, isang paraan ng manipulasyon na nag-iwan sa iyo ng pakiramdam ng kahinaan at kawalan ng kapangyarihan. Bawat segundo ng katahimikang iyon ay nagiging isang emosyonal na pahirap, isang paghihintay na tila walang katapusan. Ang pagkilala sa sakit na dulot ng pagkawala na iyon ay ang unang hakbang patungo sa paggaling. Hindi mo dapat sisihin ang iyong sarili dahil sa pakiramdam na masama. Ang nararanasan mo ay totoo at makatuwiran. Ang kakulangan ng komunikasyon ay isang bukas na sugat, at kailangan mong maunawaan na ang pagpili ng kabilang tao ay hindi nagtatakda kung sino ka. Karapat-dapat kang pakinggan at igalang. Panahon na upang gumawa ng matibay na desisyon. Huwag hayaang madaig ka ng pag-aalinlangan at kawalan ng katiyakan na dulot ng katahimikan. Tukuyin ang iyong mga emosyon at tanggapin ang mga ito. May karapatan kang maghanap ng mga relasyon na magdudulot ng kaliwanagan at respeto sa iyo. Huwag hayaang ang kawalan ay maging normal sa iyong buhay. Ang tunay na koneksyon ay nangangailangan ng komunikasyon, at ang katahimikan ay hindi dapat ipagkamaling kapayapaan. Kung nakarating ka na sa puntong ito, ito ay isang palatandaan. Isang palatandaan upang tingnan ang iyong sarili at tanungin, ano ba talaga ang nararapat para sa akin? Ang sagot ay maaaring masakit, pero ito ay kinakailangan.
Kailangan mong magtakda ng mga hangganan at kilalanin na ang kawalan ay hindi isang uri ng pagmamahal. Panahon na upang piliin kung ano ang mas nararapat para sa iyo at palibutan ang iyong sarili ng mga taong pinahahalagahan ang iyong boses. Narapat kang mamuhay sa isang kapaligiran kung saan iginagalang ang iyong mga emosyon. Ang katahimikan ay maaaring maging isang sagot, ngunit hindi ito dapat maging ang tanging sagot. Isipin muli ang iyong halaga at kung ano talaga ang gusto mo sa iyong mga relasyon. Panahon na upang kumilos at hanapin ang katotohanang magpapalaya sa iyo mula sa bigat ng kawalan. Ang kawalan ng komunikasyon ay hindi lamang tanda ng tunggalian, ito ay refleksyon kung paano hinaharap ng isang tao ang kanilang mga emosyon at ang iyong pagiging bukas. Kapag tumanggi ang isang tao na magsalita, mahalagang maunawaan na ang desisyong iyon ay higit na nagsasabi tungkol sa kanilang pagkatao kaysa sa iyo. Dapat mong tandaan na hindi ka nag-iisa sa karanasang ito. Maraming tao ang dumadaan sa magkakatulad na sitwasyon, at kaya't mahalagang kilalanin ang iyong mga damdamin at tanggapin na hindi ito normal o katanggap-tanggap. Maaaring maging isang masamang gawi ang katahimikan. Kapag ang komunikasyon ay naputol, sumisibol ang kawalan ng katiyakan. Nakulong ka sa isang labirint ng mga pagdududa, iniisip kung dapat kang kumilos ng iba o kung may magagawa ka upang mabago ang sitwasyon. Ang ganitong pagninilay-nilay ay natural, ngunit hindi dapat maging isang patibong. Mahalaga na huwag kang malunod sa dagat ng mga insekuridad. Ang nangyari ay hindi salamin ng iyong mga kakayahan, kundi ng kakulangan sa emosyonal na pagkamature ng kabilang panig. Ang dapat mong gawin ngayon ay tumingin sa sarili at suriin ang iyong mga pangangailangan. Tanungin ang sarili, ano ang aking mga hangganan? Mula sa puntong ito, maaari kang magsimulang magtakda kung ano ang katanggap-tanggap sa iyong mga relasyon. Hindi dapat palampasin ang katahimikan. Dapat mong iparating na ang komunikasyon ay mahalaga para sa anumang malusog na relasyon. Kapag hindi ka pinapansin ng isang tao, hindi ibig sabihin nito na dapat mo itong tanggapin bilang bahagi ng iyong pang-araw-araw na buhay. Identipikahin ang mga pattern ng pag-ugali na nagdudulot ng kawalan. Madalas, ang kawalan ng komunikasyon ay kaugnay ng takot sa mga hidwaan o sa kakulangang makapagpahayag ng emosyon. Maaaring ang kabilang tao ay may sariling pinagdaraanang mga isyu, ngunit hindi nito makatarungan ang sakit na iyong nararamdaman. Mahalagang huwag kang maging isang pasibong tagapanood sa iyong emosyonal na buhay. May karapatan kang humiling ng respeto at konsiderasyon. Kung ang kawalan ay tumatagal, oras na para kumilos. Huwag nang hintayin na ang kabilang tao ang magsimula. Ang katahimikan ay maaaring mukhang isang paraan ng proteksyon, ngunit sa totoo lang, ito ay isang harang na humahadlang sa paglago ng anumang relasyon. Kailangang maging proaktibo. Harapin ang sitwasyon ng may kalinawan at katiyakan. Ipaliwanag kung paano ang kawalan ng komunikasyon ay nakakaapekto sa iyo. Huwag matakot na ilahad ang iyong mga emosyon. Karapat-dapat kang marinig.
Ang reaksyon ng kabilang tao ay maaaring magbago. Maaaring siya ay makaramdam na kinukwestiyon, defensibo, o kahit nagulat. Tandaan na ang paraan ng kanyang pagtugon ay hindi iyong responsibilidad. Ang mahalaga ay ikaw ay nagbigay ng iyong posisyon. Ginawa mo ang nararapat upang ipagtanggol ang iyong nararamdaman. Ito ay isang pagpapakita ng lakas at pagbibigay halaga sa sarili na dapat ipagdiwang. Sa maraming sitwasyon, ang kawalan ay maaaring senyales na ang relasyon ay hindi malusog. Kung ang isang tao ay hindi handang makipag-usap, maaari itong magpahiwatig na hindi sila namumuhunan ng emosyon sa relasyon. Isa itong babala upang suriin mo muli ang dinamika. Maaaring matuklasan mo na nararapat kang magkaroon ng higit pa sa isang koneksyon na namarkahan ng katahimikan. At sa paggawa ng pagmumuni-muni na ito, nagbubukas ka sa mga bagong posibilidad, mga bagong relasyon na pinahahalagahan ang iyong boses at nag-aambag sa iyong kapakanan. Kung ang kawalan ay nananatili kahit na ikaw ay nagpahayag na, maaaring malinaw na pahiwatig ito na oras ng magpatuloy. Hindi madaling gawin ang desisyon na ito, ngunit kailangan mong isaalang-alang ang iyong emosyonal na kapakanan. Hindi dapat magdikta ang takot sa kalungkutan o sa hindi kilala sa iyong pagpili. Nasa isang paglalakbay ka ng pagtuklas sa sarili at kailangan mong palibutan ang iyong sarili ng mga taong handang makipag-ugnayan ng tapat. Huwag kalimutan na ang komunikasyon ay isang dalawang daan na proseso. Upang umunlad ang mga relasyon, kailangan ng parehong partido na makaramdam ng kaligtasan at respeto. Ang kawalan ay hindi bahagi ng malusog na prosesong ito. Dapat mong aktibong hanapin ang mga relasyon kung saan may palitan, kung saan ang iyong mga alalahanin at damdamin ay isinasaisip. Mula sa bagong pang-unawa na ito, hanapin ang mga kapaligiran at tao na pinahahalagahan ang bukas na komunikasyon. Bumuo ng mga relasyon na hinihikayat ang emosyonal na pagpapahayag. Kapag napalibutan mo ang iyong sarili ng mga individual na nakakaunawa ng kahalagahan ng dialogo, lumilikha ka ng isang ligtas na espasyo para sa iyong sarili. Hindi lamang nito pinapabuti ang iyong mga relasyon, kundi pinapalakas din ang iyong kumpiyansa. Ngayon na ang tamang panahon upang gawing aral ang sakit na ito. Gamitin ang karanasang ito bilang gabay sa iyong mga hinaharap na interaksyon. Maaaring nakaharap ka sa katahimikan, ngunit hindi nito dapat tukuyin ang iyong mga inaasahan para sa hinaharap. Kilalanin na ang kawalan ay hindi pagmamahal. Panahon na upang mangako sa mga relasyon na hindi lamang nirerespeto, kundi ipinagdiriwang ang iyong presensya at emosyon. Sa wakas, tandaan palagi na karapat-dapat kang marinig. Ang katahimikan ay hindi tanda ng pagmamahal, kundi isang hadlang na humihiwalay sa iyo mula sa mga totoong mahalaga, ang tunay na koneksyon. Panahon na para kumilos para sa iyong kaligayahan at panloob na kapayapaan. Kilalanin ang iyong halaga at hanapin ang mga bagay na tunay na nagpapasaya sa iyo. Ang daan ay maaaring maging hamon, ngunit ito ay ang iyong paglalakbay.
At mayroon kang sapat na lakas upang magpatuloy. Kapag nahaharap ka sa katahimikan, mahalagang maunawaan ang lalim ng epekto nito sa iyong buhay. Ang kawalan ng komunikasyon ay hindi lamang isang detalye, ito ay isang issue na matinding nakakaapekto sa iyong emosyonal na kalagayan. Huwag hayaang ang kawalan ng sagot ay maging normal sa iyong mga relasyon. Dapat kang humingi ng respeto at konsiderasyon, sapagkat ito ay mahalaga para sa isang malusog na relasyon. Ang tahimik na katahimikan ay maaaring magpalala ng pagkalito at sakit. Maaari kang makaramdam ng kawalan ng kakayahan na umusad, nakulong sa isang siklo ng mga pagdududa. Mahalagang tanggapin na ang sitwasyong ito ay hindi mo responsibilidad. Ang paraan kung paano ang isang tao ay humaharap sa kanyang emosyon ay sumasalamin sa kakayahan niyang makipag-usap, hindi sa iyong kakayahan na marinig. Hindi mo dapat pakiramdam na nagkasala ka dahil humihiling ka ng kalinawan at dialogo. Ilagay sa perspektibo ang kahulugan ng pagiging tahimik. Kapag isang tao ay tumangging magsalita, maaari itong magdulot ng pakiramdam ng pag-iisa. Maaari kang magsimulang magtanong ukol sa iyong halaga at mga katangian, ngunit tandaan, ang kawalan ng sagot ay hindi nagbabawas sa kung sino ka. Ang iyong mga damdamin ay mahalaga at nararapat na ipahayag. Huwag hayaang ang kawalan ng komunikasyon ay makapinsala sa iyong tiwala sa sarili. Ang pagtatakda ng malinaw na mga hangganan ay mahalaga. Tukuyin ang iyong tinatanggap at ang hindi mo tinatanggap sa iyong mga relasyon. Kung ang kawalan ay nagiging palagian, panahon na para makipag-usap ng hayagan ukol sa iyong inaasahan. Sabihin sa ibang tao na ang komunikasyon ay mahalaga sa iyo. Ipahayag kung paano naapektuhan ng kakulangan ng mga sagot ang iyong emosyonal na estado. Maaaring maging mahirap ang pag-uusap na ito, ngunit kinakailangan upang kapwa intindihin ng mga partido kung nasaan sila. Pagkatapos ng pag-uusap na ito, maging handa na makinig sa reaksyon ng iba. Maaaring hindi ang sagot ang iyong inaasahan, at iyon ay katanggap-tanggap. Ang mahalaga ay nakapagtaya ka ng iyong sarili. Pinayagan mong maging marupok ka at ipinakita mong mahalaga sa iyo ang relasyon. Ang saloobing ito ay isang palatandaan ng lakas, hindi ng kahinaan. Kung tatanggi ang isa pang tao na makipagkomunikasyon, kahit na pagkatapos ng ganitong pagkukusang loob, isa itong palatandaan na maaaring hindi na magkakaroon ng kalusugan ang relasyon. Mahirap tanggapin, ngunit mahalaga ang pagkilala kung kailan hindi na gumagana ang isang koneksyon. Pahintulutan ang sarili na maramdaman ang sakit ng pagkakatanto na ito, ngunit huwag hayaang ikulong ka nito. Napakaikli ng buhay para sa mga relasyong hindi nagdudulot ng kasiyahan at paglago. Isaalang-alang kung ano talaga ang nais mo sa iyong mga relasyon. Karapat-dapat ka sa mga taong pinahahalagahan ang iyong mga damdamin. Maghanap ng mga koneksyon kung saan may mutual na respeto at bukas na komunikasyon. Ito ang uri ng relasyon na nagtataguyod ng paglago at kaligayahan.
Hindi mo kailangang magtiis sa kakaunti. Makatarungan ang paghahanap ng suporta mula sa mga kaibigan o pamilya sa panahong ito. Ang pakikipag-usap tungkol sa iyong mga karanasan ay maaaring makatulong na luminaw ang iyong mga isip at damdamin. Hindi mo kailangang harapin ito ng mag-isa. Minsan, ang suporta mula sa labas ay maaaring magbigay ng bagong pananaw na hindi mo pa natutuklasan. Ang pagsasalita tungkol sa iyong mga damdamin ay maaaring magpalaya at makatulong na mapatotohanan ang iyong nararanasan. Tandaan na ang paghahanap ng malusog na relasyon ay isang paglalakbay. Maaaring tumagal ng panahon upang makahanap ng mga taong talagang handang makipagkomunikasyon at kumonekta ng tapat. Huwag mawawala ng pag-asa. Bawat hakbang na ginagawan mo patungo sa talagang nais mo ay isang hakbang sa tamang direksyon. Pahalagahan mo ang iyong oras at enerhiya, at huwag kang magpaka-pressure na tanggapin ang anumang koneksyon na hindi umaayon sa iyong mga pangangailangan. Ang pagpapahalaga sa sarili ay isang mahalagang aspeto sa prosesong ito. Dapat mong kilalanin ang iyong mga katangian at kung ano ang naiaambag mo sa isang relasyon. Huwag mong hayaan na ang kawalan ng komunikasyon ay makabawas sa iyong pagpapahalaga sa sarili. Karapat-dapat ka sa pagmamahal at respeto, at ito dapat ang maging pundasyon ng anumang relasyon. Kung ikaw ay komportable, isaalang-alang ang paghahanap ng tulong mula sa isang propesyonal. Maaaring magbigay ang therapy at pagpapayo ng isang ligtas na espasyo upang tuklasin ang iyong mga emosyon at karanasan. Ang isang therapist ay maaaring makatulong sa iyong mas maunawaan ang iyong mga pangangailangan at bumuo ng mga estratehiya upang magtatag ng mga hangganan sa mga relasyon. Ito ay isang mahalagang kagamitan na maaaring makatulong sa iyong paglalakbay ng pagpapakilala sa sarili. Kung minsan, ang kawalan ng komunikasyon ay maaaring refleksyon ng mga bagay na pinagdadaanan ng ibang tao. Gayunpaman, ito ay hindi nangangahulugan na dapat mong tanggapin ang katahimikan bilang bahagi ng dinamika. Bawat isa ay responsable sa kanilang mga emosyon at kung paano sila nakikipagkomunika sa iba. Ang pagkilalang ito ay mahalaga para sa iyong personal na paglago. Ang kailangan mong iwasan ay maging kontento sa kawalan. Maaari itong magdala sa isang siklo ng sakit at kawalan ng kasiyahan. Kung hindi magbabago ang sitwasyon, mahalaga na ikaw ay magdesisyon. Ang pagtatapos ng isang relasyon ay hindi kailangang maging isang dramatikong pangyayari. Kung minsan, ito ang pinakamahusay na pagpipilian para sa iyong kapakanan. Sa paglayo mula sa mga relasyong hindi nagdudulot ng kasiyahan, binubuksan mo ang espasyo para sa mga bagong oportunidad. Maaaring lumitaw ang mga bagong koneksyon kapag pinayagan mo ang iyong sarili na maging bukas sa mga tao na talagang pinahahalagahan ang komunikasyon. Maging handa sa pagtuklas ng mga bagong pagkakaibigan at relasyon na maaaring magbigay ng pagkapantay-pantay na nararapat para sa iyo. Sa huli, ang kawalan ay hindi dapat maging permanente sa iyong buhay.
Karapat-dapat kang mapaligiran ng mga tao na nagmamalasakit at handang magbukas ng kanilang damdamin. Ang komunikasyon ang susi para makabuo ng malusog at pangmatagalang relasyon. Lagi kang maging maalam sa iyong mga pangangailangan at huwag mag-atubiling hanapin ang mga bagay na tunay na nagmamalasakit sa iyong sarili. Ikaw lamang ang tanging tao na responsable sa iyong emosyonal na kalagayan. Unahin mo ang iyong sarili. Napakahalaga ng buhay upang sayangin sa mga katahimikan na hindi nagkakaroon ng kahulugan sa pag-ibig at respeto. Panahon na upang kumilos, pahalagahan ang iyong sarili, at hanapin ang mga koneksyon na tunay na mahalaga. Ang pagpili ay nasa iyong mga kamay, at ikaw ang may kakayahang hubugin ang iyong mga relasyon ayon sa iyong mga pangangailangan at hangarin. Maaaring maging mapanghamon ang landas, ngunit ikaw ay handa upang harapin ito. Magpatuloy na may katiyakang bawat hakbang ay isang pagbabago patungo sa mas malusog at mas masayang hinaharap. Kapag pinili mong pahalagahan ang iyong sarili, hindi lamang ito isang personal na desisyon, kundi nagpapadala ka rin ng malinaw na mensahe sa universo, karapat-dapat ka sa respeto. Simula sa pagkilala mo sa iyong mga pangangailangan, mahalagang kumilos ng naayon sa mga iyon. Hindi ibig sabihin na kailangan mong maging impositibo o agresibo, kundi maging asertibo. Gawin mong malinaw ang iyong mga inaasahan sa relasyon sa paligid mo. Ang pagtatakda ng mga hangganan ay isang mahalagang hakbang. Kapag ipinapahayag mo ang iyong mga inaasahan, binibigyan mo ang ibang tao ng pagkakataon na mag-adjust o magdesisyon kung nais nilang manatili sa iyong buhay. Ang kalinawan na ito ay maaaring maging hindi komportable sa simula, ngunit kinakailangan ito upang lumikha ng isang kapaligiran kung saan ikaw ay emosyonal na ligtas. Ang tapat na pag-uusap ang pundasyon ng anumang malusog na relasyon. Kung may isang tao na ayaw makipag-usap, ito ay dapat na isang babala. Ang kawalan ng kagustuhan na makipag-usap ay madalas na nagpapahiwatig na ang ibang tao ay hindi handa sa relasyon. Pag-isipan kung ano ang ibig sabihin nito para sa iyo at kung ito ay katanggap-tanggap. Hindi mo kailangang magtiis sa mga sitwasyong hindi nagpapalaganap ng iyong kalusugan. Habang humihiwalay ka sa mga relasyon na hindi rumerespeto sa iyong boses, mapapansin mo ang mga pagkakataon para sa mas malusog na koneksyon. Bago at mas mabuting pagkakaibigan at relasyon ay maaring lumitaw kapag ikaw ay nagbigay ng pahintulot sa iyong sarili na hanapin ang mga taong nagbibigay halaga sa bukas na komunikasyon. Maging handa sa pagbukas sa mga bagong bagay, kahit na ito'y nangangailangan ng kaunting kahinaan. Makipag-usap sa mga kaibigan o pamilya tungkol sa iyong mga karanasan. Ang pagbabahagi ng iyong mga pinagdaanan ay nakakatulong upang mailagay ang mga bagay sa perspektibo at maaaring magbigay ng mahahalagang pananaw. Minsan, ang pananaw mula sa labas ang kailangan mo upang mas malinaw na makita ang sitwasyon.
Kung kinakailangan, humanap ng propesyonal na suporta. Makakatulong ang isang therapist na palalimin ang iyong pag-unawa tungkol sa iyong mga pattern sa relasyon at kung paano mo ito mababago. Nagbibigay ang therapy ng isang ligtas na espasyo upang galugarin ang iyong mga damdamin at bumuo ng mga estratehiya upang mas mahusay kang makipagkomunika. Tandaan na hindi ka nag-iisa sa paglalakbay na ito. Maraming tao ang humaharap sa mga katulad na hamon. Ang susi ay huwag pahintulutan na manaig ang katahimikan. May kapangyarihan kang hubugin ang iyong mga relasyon. Bigyan ng prioridad ang sarili. Bawat hakbang na gagawin mo patungo sa malusog na relasyon ay isang hakbang patungo sa iyong kaligayahan. Ang landas ay maaaring hindi madali, ngunit ito ay iyong landas, at nararapat kang tahakin ito ng may dignidad at respeto. Bago ka umalis, gawin ang dalawang bagay ngayon: huminga ng malalim at itago ang lahat ng tumimo sa iyong puso ngayon. At, kung may kabuluhan, ibahagi ang kwentong ito sa isang tao na nangangailangan din na marinig ito.